Hello guys, good morning. Dito tayo ulit sa farm dahil maglalagay tayo ng fertilizer. Pangalan nating ano, fertilizer ay ano, eighteen forty-six. Tama tayong dalawa doon sa kabila. Doon sila. Dali lang, magbutas lang kayo ng ito. Ano ito? Mangustin to eh. <clears throat> Sa mga ka-farmers dyan na gusto mag ab maglagay ng kuan, abono or fertilizer ng eighteen forty-six, ito ah. Tulad nito, lansones, longkong to eh. Lagyan natin ito, ito lang. Bubutas ka lang dito sa gilid niya. Ganyan. Hindi lang ganun kalalim. Pero dapat pag naglagay kayo nito, tag-ulan, para matutunaw na. Si ulan ang magtunaw sa kanya. Yan, lagyan yung ganyan. Sa isang puno, isang kutsara. Pero tatlong butas yan. Yung isang kutsara, hatiin mo sa tatlo. Dito na naman. Lagay ganyan. Yun. Ang kilo nito, sixty. eighteen forty-six. Sa kalahating sako, baka mga isang hektarya na malagyan yan. Sobra pa. So yan oh. Lansones. Ito. Ito yung puno. Butasan mo lang ganyan. Tapos, mabaw lang, mababaw lang. Oh, lagay ka. Sa isang puno, isang kutsara lang yan. Butas ulit doon. Estimatein nyo lang yung isang kutsara, mai-divide by nyo sa tatlo. Tatlong butas sa isang puno. Yan. <clears throat> Yan. I-timing ngayon, tag-ulan. Sakto. Si ulan ang bahala magtunaw dyan. Whew. Guys, kuha natin to guys, may natira pa.
Yan ang buhay dito. Minsan, nakapagod. Masaya. Ah, tinira ko ito dahil natira. Nung sukat, pasok pa pala sa farm. Kaya tinabas ko. Yan yun dito guys, pag umaga sa farm. Yan yung city ng Gingoog. Yan yung sea, live, sea wall nila. Oh. Yan yung dagat. Kasi yun dyan, mga bahay dyan. Maganda tong farm na to, overlooking. Mataas siya. Dito yung city. Ito naman yung Mount Balatukan. Yung pinakamataas na bukid sa buong Misamis Oriental. Ito. Mount Balatukan. So ito, patuloy tayo sa paglalagay ng fertilizer.